Papasikipan ko na to. Sisikipan ko na ito. Ayan, dito nalalaglag yung mga screw mo. Ayan, oh, sisikipan lang yan, oh. Ayan, laliwag yan, oh. Ayan. Sisikipan lang yan para hindi malaglag yung charger mo. Ayan, oh. Ayan, oh, masikip na yan. Ito pang kabila. Ayan, testing mo na. Hindi nalalaglag yan. Oh, ayan, oh.
Ayan, masikip na siya.
Okay.
Ano?